Good morning mga idol. Ayan. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good morning po sa inyo. Ayan. Happy Wednesday sa inyo mga idol. Ito kung mapapansin nyo mga idol, may project po tayo. Sinimulan to ni Idol Jonathan. Kaya lang hindi bumalik. Hindi natin alam kung anong nangyari. Ngayon, si Boss Marvin ang gumawa. Yung pinagpapatuloy niya mga idol. Kasi hindi na, hindi ko kaya yung mga project niya, yung Perez Cruz Roofing. Ang dami. Kaya nga, ibinigay ko na sa iba. Kaya ito kung mapapansin niyo mga idol. Ayan. Ayan yung spandrel na P V C mga idol. Ganda. Ayan. Dito sa taas to mga idol. Ayan. Ayan. Ayan, kung mapapansin niyo mga idol, finish na yung taas. Ayan, ganda. Yung unang gumawa dito mga idol, si Idol Jonathan, taga Norzagaray. Ngayon hindi na bumalik. Hindi namin alam kung ano nangyari. Kaya pinagpapatuloy ng isang idol ko na si Marvin. Ayan. Ganda. Ayan, mapapansin niyo mga idol. Ayan. Ma ano, yung manhole, itong manhole, papipinturahan mo ah. Huwag mo kalimutan na. Nandyan na yung pintura. Ayun. Ayan, manhole mga idol, para pag may, may problema sa taas, ayan, bubuksan lang nila yan. Ayan, manhole yan. Ayan.
Sa kayo
Ayan mga idol, oh. Ganda. Ayan, sa may kwarto. Ganda nangyari. Tuwan-tuwa na yung may-ari, oh. Ayan, si Madam. Madam Juan.
Uy, grabe ka.
Ayan. Ayan, yung owner mga idol. Ayan. Tingnan ko nga rito. Ayan. Ayan sa C R niya mga idol. Oh. Ganda. Ganda na spandrel na napili niya. Ganda ng bahay mo. Good morning mga idol. Happy Wednesday. Dinaanan ko to itong project mga idol para ma-vlog natin. Shout out idol.
Shout out sa mga followers natin dyan.
Ayan si Boss Marvin. Ah, yan yung mga spandrel na ginagamit mga idol. Kaya ito kung mapapansin nyo mga idol, cube light. Ayan ang cube light mga idol. Ayan, nag-start na si Boss Marvin. Ayan, ayan yung wire ng cube light. Ayan, ito may cube light din ito mga idol. Yung area na yan. Ayan.
Kailan babalik daw yung ano, electrician?
Pagtapos niya.
Ah, makatapos.
Para, oo.
Punta dito kayo.
Oo, para ayan, mailawan na niya ano, yung cube light ano. Ayan. Boss Marvin, alam mo na to rito ano.
Ah, boss.
Yung ano natin, yung diskarte natin sa may hagdanan. Ganda mga idol oh. Ganda ng bahay ni Madam oh.
Followers natin dyan.
Sobra na yung metal paring mo ano. So, no.
Ah, sabi.
Ang dami na ano. Ano madam, dito na ako. Papunta na ako kami Antipolo. Bahala ka na, Boss Marvin, ano?
Gagana ba tong ano mo?
Ah, gagana yan. Alam niya, alam niya yan.
Kaya mabaklasin kayo ng
Yan. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good morning po sa inyo. Happy Wednesday. Thank you. God bless.